Sa video nito, pag-usapan natin yung mga bagay na kailangan nating asikasuhin or i-invest sa ating motor, or pwede na rin natin sabihin ito yung mga bagay na primary or kailangan meron ka as a rider. So lahat ng yan pag-usapan natin pagkatapos ng intro. So ginawa natin tong video na to para maging aware or maging responsible yung mga rider na iba, kasi yung mga ibang rider po natin nakikita ko or yung mga, mga motorista, mas inuuna po nila yung mga hindi importanteng bagay sa mga importanteng bagay. Katulad na lang ng pangporma sa motor kaysa sa lisensya, kaysa sa rehistro, o sa kang, kung ano mang mas importante, di ba? So, eto, eto yung mga primary na kailangan natin para maging uh, efficient tayo na rider or responsible rider, para wala tayong maging problema sa kalsada at wala tayong maging aberya kapag nasa kalsada na tayo. Unahin na natin yung lisensya. Ito, maraming nagwawalang bahala dito kasi maraming mga tao na uh, kala nila hindi importante yung lisensya. Pero alam naman natin na hindi tayo makakalayo sa mga iba't ibang lugar kapag wala tayo nito, kasi minsan may huli, minsan may mga traffic enforcers na uh, nagche-checkpoint, may mga L T O na nagche-checkpoint. So minsan kala natin kapag pangmalapitan lang naman yung motor, hindi ko na kailangan yan kasi hindi naman ako lalayo. Yung mga ganong bagay. So pinagwawalang bahala na lang nila minsan. So ano nga ba yung importansya ng ating lisensya? So maraming uh, mga importansya itong lisensya na to. Una na dyan guys is yung pagkakaroon ng pribilehiyo para maging rider or para magmaneho ng isang sasakyan. Sa pagkuha kasi ng lisensya, marami tayong mga prosesong pagdadaanan. Nandiyan yung mga medical, yung mga test drive. So sa ganong paraan, male-legit check or maka-counter check, masasala yung mga pwedeng-pwede talagang magmaneho. Or kung may problema man sa kondisyon kagaya ng mata, pakukuhanin muna nila ng salamin para maging maayos yung pagmamaneho nila. I-input nila dun sa lisensya guys na kung kailangan nila ng salamin, kailangan nila ng lens bago magmaneho. So makikita na traffic enforcer yun kapag nasa kalsada na. So baka kasi may pabayang rider na hindi alam na malabo na pala yung mata at kailangan niyang magsuot ng salamin kapag nagmamaneho. So yun yung unang importansya ng pagkuha ng lisensya, magkaroon ng pribilehiyo para magmaneho. So pangalawang importansya ng ating pagkakaroon ng ating lisensya, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi tayo makakalayo sa mga malalayong lugar o sa mga lugar na maraming checkpoint dahil wala tayong lisensya. So parang nagiging pass natin siya, para, parang nagiging ticket natin yung lisensya natin para makalusot sa mga checkpoint, sa mga traffic enforcer, sa mga L T O enforcer. So, hindi lang yun, hindi lang sa ganong bagay nagiging importansya yung ating lisensya. Minsan kapag merong disgrasya at yung nakasagupa mo or nakabungguan mo pa is may lisensya, wala ka talagang laban doon kasi wala kang karapatan as a rider at hindi ka nagkaroon ng pribilehiyo mag-drive dahil wala kang ang lisensya. So, yun yung number one sa top list natin kasi yun yung pinakakailangan natin as a rider, yung ating lisensya. So, pangalawang bagay na kailangan nating invest or pag-ipunan, asikasuhin is yung ating rehistro ng ating motor. So, sa mga hindi nakakaalam, ano nga ba yung rehistro ng ating motor at bakit kailangan nating may rehistro ng motor? Una po sa lahat, yung rehistro ng motor ay nagpapatunay na atin yung motor, hindi nakaw yung motor or ownership. Nagpapatunay na meron tayong, ah, legal na papel sa ating motor. Kung hindi man sa atin yung motor, at least man lang meron tayong deeds of sale nito para may patunay na naipasa sa atin yung papel. Sa rehistro kasi, nale-legit check kung pwede pang umandar yung ating motor sa kalsada. Kaya nagkakaroon ng pagpaparehistro taon-taon kasi, ah, hindi naman sa lahat ng pagkakataon is maayos yung kondisyon ng ating motor. So, kailangan, kailangan natin yung ating rehistro para mapa-legit check na okay pa yung andar ng ating motor. So, yung rehistro natin yung magpapatunay na pwede pang umapak yung ating motor sa ating mga national road or sa mga kalsada. Pangatlong bagay na kailangan nating invest naman is yung para sa ating sarili naman. Ano itong mga bagay na ito? Ito yung mga protective gears, mga helmet, mga gear, rider suit na sinusuot natin para naman maprotektahan natin yung sarili natin sa kalsada. So, hindi lang naman yung ating motor yung kailangan nating investan ng mga kung ano-anong papel, dokumento. Kailangan din natin mag-invest para sa atin na rider. So, isipin nyo na lang kung nakakabili kayo ng motor nagkakahalaga ng eighty thousand, sixty thousand, fifty thousand, which is wala namang buhay, di ba? What if kaya na mag-invest tayo para sa atin mismo, sarili mismo na may buhay, na tayo mismo yung nagmamaneho ng mga gagamitin natin para maging safe tayo sa kalsada. So yung mga protective gears na yun, mga example nun is yung ating mga rider suit nga, yung sinusuot natin. So pwedeng jacket naman, yung simple lang. Tapos, ah, magkaroon din tayo ng glove. Tapos kung may budget kayo, pwede rin yung mga sasakong, sa tuhod. So yun, makakatulong yun para protektahan ang inyong mga balat kapag sa panahon na naaksidente kayo.
Pagkatapos guys, kagaya ng sinabi ko, yung helmet, importanteng importante din yan kasi yan yung pinaka ma-prone na pwede nating ikamatay kapag uh, na-aksidente tayo. Sa ganong paraan, mapoprotektahan natin yung ulo at hindi tayo magkakaroon ng sobrang daming gasto sa pagpapagamot. So natapos na tayo sa ating mga papeles ng ating motor, mga rider suit natin. Punta naman tayo sa pang-apat na kailangan nating invest or bilhin para sa ating motor. Ito naman yung ating accessories. So may iba't ibang uri kasi ng accessories para sa ating motor. Iba't ibang klase. May mga accessories na pang-forma lang at accessories na nakakatulong ma-improve or ma-upgrade yung ating motor.
Bukod sa accessories guys, magandang investment din or kailangan nating bilhin para sa motor natin is itong mga tools guys. Kasi yan, ginagamit natin yan kapag may konting sira yung ating mga motor. Hindi na natin siya kailangan dalhin sa repair shop para ayusin yung mga simpleng sira na kaya naman nating ayusin. So malaking tulong talaga yung ganyang bagay guys para hindi tayo mapagastos sa repair shop. Invest na lang natin sa pambili ng tools.
Panglima at huling bagay na kailangan nating invest or pag-ipunan at bilhin para sa ating motor is yung ating insurance. So bukod sa rehistro guys, kasi sa rehistro meron na ring insurance na kukunin natin bago natin maparehistro yung motor natin. Yung insurance kasi na yon is magagamit natin kapag may nakabunggo tayong tao na may buhay. So yung insurance para sa rehistro is yung para sa taong mabubunggo mo na may buhay. So magkakaroon ka ng tulong from, from the insurance na kinuha mo mula doon. Pero may bukod na insurance pa kapag yung motor is na-damage. So yun na, doon na pumapasok yung mga comprehensive insurance ng mga iba't ibang company. Pwede kang lumapit para doon para kung sakali mang na-aksidente yung iyong motor or nabunggo, nagkaroon ng crack, na, nagka-damage, may matatanggap kang pera at tulong para mapaayos mo yung iyong motor. So yun talaga yung pinakamalaking investment kasi maglalabas ka ng pera para sa walang kasiguraduhan, pero kapag nangyari yung sakunang yun sa'yo, magiging safe ka at magi- magkakaroon ka ng budget para mapaayos mo yung iyong motor. So, lisensya, rehistro, rider suit or gear, accessories, at insurance. Yun yung mga pinaka-top five na primary primary kailangan natin as a rider bukod sa mga kung ano-anong mga binibili natin sa ating motor. So mas maganda na yan yung unahin natin para maging safe tayo sa kalsada, wala tayong maging sakuna at maging efficient tayo na rider. So kung may mga kulang pa or may mga any thoughts kayo about sa mga sinabi ko, pwede nyong i-comment sa baba para malaman din ng ibang rider kung ano pa yung mga bukod sa sinabi ko na pwede pang makatulong or kailangan nilang invest para sa kanilang motor. So yun lang para sa video na ito. Kung marami kayong natututunan, Please subscribe lang sa aking channel para nanonotify kayo sa mga video natin. The more you click, the more you know, usapang investment para sa motor. Bye-bye!